Salap, salap. <laughs> Ito, nasugat na ano. Ah. Tagal ko pa naman di ginamit tong jersey na to. Bigla akong nahilo dun ah. Tumama yung ulo ko.
Good morning mga boss! Dito na nga tayo ngayon sa may uh, Buntun Bridge at pupunta tayo sa may uh, tower para mag-ensayo si Bing. Pasensya na po, uh, nakamotor tayo dahil meron tayong problema sa paa. Eto, nakaano tayo, compression socks. Dahil uh, may problema tayo ng konti sa veins. So solo muna ni Bing, papagaling muna tayo. Medyo matagal-tagal lang tayo hindi nakabike. Samahan lang natin si Bing kasi wala siyang, wala siyang ibang kasama. Kaya eto, pupunta siyang mag-isa doon para makapag-ensayo dahil walang ensayo na rin dahil sa tagal ko na rin hindi nakapag-bike. So ganito lang po, suporta lang tayo mga boss ha. Siyempre lahat tayo may mga pangarap, so isa rin siguro sa pangarap niya na kahit papaano makapagsuot ng jersey na Pilipinas mga boss. Napakailap pagdating sa national. Ayan po, umaahon tayo dito sa may Madarulog. So aahonin din natin mamaya yung uh, tower. Yun lang naman yung pinakamalapit, isa sa pinakamalapit na ahon dito sa Tuguegarao. Medyo mahigpit ang uh, security na natin dito sa Tuguegarao mga boss oh. Ah, marami-rami mga checkpoint na nangyayari. Hindi ko alam kung anong meron. So napapansin ko lang this uh, past months, medyo mataas, heightened alert ata yung mga yan. Sa cycling kasi mga boss, uh, kailangan talaga ng consistency sa ensayo. Hindi pwedeng uh, ensayo tapos eh, may karera saka pa lang mag-ensayo. Hindi ganun eh, dapat talaga kung pwedeng araw-araw or di kaya alternate sa ano, uh, salitan sa uh, ibang araw, ganun siya. Hindi pwedeng uh, papatay-patay pag sa cycling. Mga boss, summer na talaga dito sa Tuguegarao. Medyo mainit, malinsangan na yung uh, panahon. Ang kagandahan lang dito sa ngayon, habang nagsishift tayo papunta dun sa summer, malamig pa yung hangin. Pero yung uh, sikat ng araw, medyo mainit talaga. At saka yung tama niya dun sa skin mo, mape-feel mo na talaga na summer na. Pacing tayo ng forty mga boss, uh, para masanay siya sa ano, mahaba-habang uh, pigaan. So yan po yung takbo natin. Dito tayo sa may kahabaan ng Enrile mga boss.
Ganyan tayo mag-ensayo mga boss para medyo ano, may laban tayo sa nationals. Actually yung takbuhan natin mga boss dito forty-four, pero sa kanya nasa forty lang ata yung uh, registration doon sa speedometer niya. So dito mga boss yung ahon, medyo ano to, mga siguro one kilometer yung ahon niya. Okay din to. Uh, may konting bawi-bawi nga lang. Pero pwede na. Pwede na sa mga ensayo. Andun si Manong Oscar, nasa lubong natin, nag-ensayo din pala. Ang maganda dito boss, sa area na to, maganda yung daan. Uh, talagang espaltado. Ngayon, uh, medyo malamig dito sa tuktok. Uh, ito lang po yung magandang ahon dito sa amin mga boss na pwedeng pag-ensayuhan. Hindi talaga siya mahaba, tama lang. Unlike dun sa ibang mga lugar na talagang uh, merong malalakas na mga cyclist doon. Meron talaga silang mahabang ahon, mga eight kilometers, ten kilometers na ahon. Pagka ganun yung gusto naming uh, gawin, pupunta pa kami ng Tabuk niyan. Pagka ganun, medyo malayo pa. Mga ninety kilometers pa ang layo. So ito yung sinasabi naming tower mga boss, ito. Tower ng uh, telecommunication company. Nasa tuktok kasi yan. Nakadalawang ahon na po siya. So ito, tanungin natin kung anong pakiramdam niya. Dahil parang ngayon lang nagbalik ulit ito eh. Ano Bing? Sinagad-sagad mo?
Ah. Oh, solid man. Dalawang ahon pa lang namin to. Alam mo ba noon, uh, nung nag-ensayo kami para sa Batang Pinoy, nakakalima kami dito. Tapos medyo mabilis na pa yung pacing namin dun. Ngayon, wala, kulelat. Tagal na, tagal hindi lumabas kasi sunod-sunod yung events namin sa school. <sighs> Makita mo yun? <laughs> Umiiyak na siya. Solid guys. Kakabalik pa lang, pagsubok na agad. We need water. Water break.
Wala tayong kasama guys, solo lang natin. Pero may taga-marshal tayo. Abangan natin yung mga riders na nakita natin kanina. Ay, ensayo daw sila, umakyat daw sila. Ah, umaangat yung pants ko. Yung bib ko. Hindi siya maano. Pinapalitan kasi namin to. Bravado talaga to guys.
Ayan, kasama pala si Bordy dito. Tingnan ang buhok mo, di. Hindi mo ano. Oh, kain mo na. Ito, merienda natin si Sesame Seed Hopia. Binubudol nila si Bing. <laughs> Kumalas na yung isa. Bumaliktad si Bing. <laughs>
Then, ano lang, screen protector.
Ha?
Casino!
Kung sino si Bing?
Safe yung cellphone ko. Nabasag yung ano niya. <laughs> Screen protector. Pero, all goods naman siya guys. Paayos na lang natin to.
Alas pag
Ensayado to mga kasama natin.
Ah, Bing oh. I D oh.
Hindi, okay pa naman. Wala namang basag. Mas nag-clear pa talaga siya.
Be?
Casino, guys!
Ano pa kita?
Salap, salap. <laughs> Ito, nasugat na ano.
Ano ito diyan?
Ah. Tagal ko pa naman di ginamit tong jersey na to. Bigla akong nahilo dun ah. Tumama yung ulo ko. Kamusta yung helmet natin? Uy, parang bumangking to. Nayupi to.
Wala kami doon.
Ingat kayo. <laughs> Bye-bye. Nayupi guys. Uy, nayupi yung ano ko.
Okay lang. Eh, at least dyan sa helmet lang.
Hindi naman siya nagasgas. Nahilo kaya ako. Mga five seconds. Kita mo yun? Nabidyan mo?
Hindi. Mag-video sana ako.
Hindi ko nakita.
Baka mo nga di.
Kaya mo na. Tara.
Baka mo nga di.
Oh.
Wala nang bike si ate.
Ha?
Wala ka nang bike.
Sayang yung ensayo mo. <laughs> Oh.
Back to zero. Okay lang, hindi naman siya ano, malala. Sugat lang. Um, thank God, hindi tayo nabalian or anything. Kita mo yung pagkatumba ko?